Good evening, good evening mga idol. Update ulit. Ipapamahagi ko at papakita ko sa inyo itong isang set sa paggagamot. Yung mga gustong matuto dyan, mga kaantingero, idol, mga kababayan, kaantingera. Isang set po na paggagamot. Ito po, isang set po mga kaantingero, kaantingera dyan, idol. Ito po. Panundot, panundot, panipit sa kulam, barang, aswang, maligno, engkanto, duwende, lahat po ay dala niya, tangay niya. Panundot po ito mga kaantingero, panundot. Panundot po. Ito ay parang apoy ito pagka isinusundot mga kaantingero, kaantingera dyan, mga idol. Parang apoy siya na pumapasok dito. Parang kuryente na pumapasok dyan. Kaya madali po mahuli yung mga nagkukulam. Kusang nag-effective po ito. Isa. Isang set po ito. Tapos ito naman, may mga bukol-bukol. Ito po ay napakatigas. Ito naman po ay depensa. Depensa po ito sa katawan. Para hindi ka mapasukan kung ano-ano po yung mga klase na makakalaban mo sa pagiging paggagamot sa panundot. Meron din po itong kamandag, pure na kamandag. Ayan po. Pure po ito. Yan, para makita nyo po maigi. Pure po yan mga kaantingero, kaantingera, idol. Pure po ito na kamandag. Meron din po dito langis mga kaantingero. Langis na kumukulo. Ito po yon. Dito ko po sinasalin. Isang set po ito mga kaantingero, kaantingera. Langis po na kumukulo. Yan. Meron din po dito mga kaantingero, isang singsing din. Lahat po ito ay magsasama. Pagka isinuot po mo ito ay lahat po ay tangay niya. Meron din po dito mga kaantingero, singsing din. Yung mga nais po magtangan ng ganito, magsabi lang po at magpapasadya po ako ng singsing kung ano pong size. Yung gusto matutong maggamot. Ito ay kahit Isinuot mo ang singsing. Sinuot mo yung mga pinapakita ko at yung panundot. Pagka naggamot ka, kusang nag-effective po yan mga kaantingero. Kusa pong nag-aura ang katawan mo. Maramdaman din po yan ng mga naggagamot na may dala ka. Kasi gawa na yung aura niya ay mabisa po. Meron, ito po mga kaantingero, isang set po ito mga kaantingero. Gumawa po ulit ako kasi yung dalawa ano nakuha na, ito po yon. Gumawa din po ako ulit mga kaantingero. Kasi may mga gusto kasing magtangan. Ito po mga kaantingero ay disim lang po dito. Yan. Ito po ay di nakalimutan ko na po yung nakukuha po dito sa ulo ng ahas. Kompleto po yan mga kaantingero. Ito po ay nababasan po ito. Sa hanap buhay, tanga din po mga kaantingero, dalawaan po yan. Ito po ay kwentas. Yung nakaraan na upload ko po na ganito mga kaantingero ay dalawa din. Kinuha po bigla. Tapos ito po yung pinakamahalaga niya mga kaantingero. Isang ganito din po mga kaantingero. Baliktaran po yan. Ilayo po natin. Baka makita nila yung mga babaylan na salita. Baliktarin po natin yan. Puro tatlo pong klase po ito. Babaylan, Latin, Emelec. Babaylan, Latin, Emelec. Tatlo po yung klase na nakasulat po dyan. Bawal po kasi pakita sa mga tao. Yung magtangal lang po ang makakita po ng ganito. Nandito po lahat po ng mga ebidensya sa salita po ng babaylan. Yan. Nandito po yung salita niya ng lahat po. Isang set po ito mga kaantingero. Isang panundot, isang panundot, isang panundot, isang picture, isang kamandag, isang singsing, isang langis, isang kwentas. 1, 2, 3, 4, 5. Bali lima po mga kaantingero ang 1, 2, 3, 4, 5, 6, anim pala at kasama ang langis.
Ang pinakamahalaga dito, mga kaantingero, para mapakain itong kwentas, langis, at mga dala-dala mo ay ito. Dito po nabubuhay. Dito ka po matuto, mga kaantingero, nandito na po lahat ng paggagamot, isakunat sa katawan, lahat po ay nandito na. All around. Pag sinabing all around po, yung mga po nagtatanong, pag sinabing all around, lahat po yun ay tangay niya, dala niya po. Dito po lahat, mga kaantingero, pinagbabasihan <clears throat> po sa picture. Kaya yung magtangan, mga kaantingero, ay wag po ibigay ang kahulugan po itong picture na ito. Wag po ibigay. Kasi ito po, mga kaantingero, ay dalawang tao lang po ang pwedeng pagsalinan. Kunwari, hawak mo na po itong picture. Ipinakita mo sa asawa mo, isa. Isa pa. Pagka yung asawa mo ay binigay din, yung pinagbigay at binigay din, mawawala na po yung bisa niya. Ganun po yung babaylan. Ang matitira lang po dito yung Latin. Yung Latin na lang po ang magkakabisa. Pero yung babaylan saka Emelec, mawawala na po yung bisa niya. Palagi niyo pong tandaan kung sino po magtangan po ng ganito na picture ay huwag po ibibigay hanggat maaari po. Yan. Mga subscriber at like and share ko dyan, mga subscriber ko po dyan, eh, paki-share naman po, mga kaantingero, at paki-like, paki-subscribe po. Edison Mariano alias MAO po ng Igorot. Good evening po sa inyo. Salamat sa panonood.